Kamusta ka pa, Feds? Dito na yung pambansang pogi na si Joey Rosas.
At ang pambansang katropa si Isaiah Valencia.
At ito ang aming slam book.
Video.
Yes, sir.
Yeah! Okay, ang top three signature moves ko ay ang Northern Light Suplex.
Ay, sakit nun.
Omsim.
Mm.
Michinoku Driver, di mo, di mo pa na-take.
Hindi ko pa na, hindi ko pa na-feel yun eh.
Uh, di, di. Tsaka ang bagong biyaya ni Coach Nigel sa akin, ang super combo finish na ginamit ko pantalo kay C J sa hirap ng mga si Bena.
Nakita ko yun.
Solid.
Buti na lang hindi ako nasa dulo nun. Oo. Okay, ang aking top three moves. Siyempre, number three, yung Lou Thesz Press. Napakasaya gawin nun eh.
Grabe.
Number two, siyempre, yung pinaka-paborito ng buong Kapa Feds. Ang Lubot Attack. Yun, napaka-solid nun.
Solid din yun. Solid. Oo.
Yun ang paborito kong gawin eh kasi it's, it's funny looking and it is devastating. Tinalo ko si Michael Su tsaka si Bitman gamit ang aking lubot. Alalahanin niyo yun. At yung pinakadulo, siyempre, yung slam dunk. Ayun, yun yung pinakapaborito ko movie. Yun yung dahilan ko bakit may ano na ako M W F contract eh.
Oo, ako Ah, oo, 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 naalala ko.
No, pre, naalala mo yun? Naalala mo yun? Naalala, nangaaway ka kasi.
Oo, oo.
Sure, sure win daw.
Ay, binawi, binawi ko naman eh.
Uh, uh. Oh, sige. So, okay na.
Okay.
Okay na. I think bagay sa akin yung orange.
Orange.
Uh, kasi parang it reminds me of nature.
Mm.
Like yung fruit na orange, wood. Uh, dami-dami pa.
I think ang paborito ko color ngayon ay pink. Uh, it's, you know, representing ng love. Mahilig naman ako sa pag-ibig. Siyempre, hindi lang romantic pero sa mga katropa, di ba? Kaya maganda yung pink.
Pre, ano, siomai. Ano yun, alam mo yung nakapunta ka na sa, pin, ano, sa pangmayaman na Chinese restaurant. Yung siomai na napakalaki. Sobrang juicy. May, may, hindi pa?
Hindi ko pa na-try yun. Ah, malaking siomai.
Hindi, hindi naman, hindi naman yung comically huge siomai.
Siomai!
<laughs>
Ako naman, ang pinakapaboritong pagkain ko sa buong mundo ay Lumpiang Shanghai.
Mas superior ang toge.
Hindi, hindi, hindi. Lumpiang Shanghai all the way.
Lumpia ang toge yung pinaka the best na lumpia.
No, um, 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 hindi. Okay, next question.
Uh, ano yung paborito niyo lumpia, Kapa?
Next question, next question.
Oh, sige, next question na tayo. <laughs> Cutting.
Huwag kayo tumulad sa katropa ko.
<laughs> So, so,
Baka. Dalawa yan. Math, tsaka computer. Isang malaking nerdo ang katropa nyo. Omsim.
uh, well, sige, sagutin ko na lang seryoso na yung akin. Pa yung per- personal development ba yun?
Katao. Ah, personal development.
<clears throat> Oh, may pagka-psychology kasi yun. Parang na-intrigue ako sa psychology. Like, kung paano mag-isip ang mga tao, mga utak nila, paano gamitin.
Ang favorite movies ko, hindi ko kasi mapaghiwalay ito, ay yung Cornetto Trilogy ni Edgar Wright. Yung Shaun of the Dead, Hot Fuzz, tsaka World's End. Sobrang, sobrang funny. Sobrang awlid.
Hindi kasi ako ganun ka movie buff. I don't watch movies. Yung very special to my heart, yung Cars.
Gagi.
Diba? Dami ko, dami ko, hmm, Kachow!
Mm. Wala palang ganun.
Kach!
Sila na pala yun.
Eh, nga, sila yun eh.
Sila na, ganun, ganun lang sila.
So parang, oh, gano'n lang. <laughs> Instagram para sa akin. Na-enjoy ko yung makikita yung mga malulupit na mga muka. Tsaka yung mga reels ko. Nakakatuwa yung algorithm ko eh. Ano?
Ako, ang paboritong app ko ay YouTube kasi mahilig ako sa manood ng video and mga long form content, tapos pwede mo lang ilagay sa background, gano'n, pakinggan habang gumagawa ng other other things.
<clears throat> Para iba. Al- <clears throat> gusto sasabihin ko yung paborito mong emoji.
Ano yung paborito ko?
Yung bungo. Oh, sige.
Ang paborito ko ay yung yung
Ay, oo. <laughs> Maganda nga yun.
yun, yun, yun.
Minsan kasi nakakataka na lang din mga sinasabi ng mga tropa niya eh, no?
Na confusing kasi mga tao, kaya mapapag
Uh, ito. Oo. Oo. Uh, paborito yung emoji yung galit eh.
galit alin.
<clears throat> yung, yung, yung normal lang, yung, yung normal lang, na ganun lang.
Yung normal, yung pula, o yung nagmumura, yung nagmumura. Oh, yun.
Parang, yun, yun, parang na, hindi ka naman naiinis ng gaano.
Yung ganun lang.
Pero, Fast and the Furious, Tokyo Drift.
Yeah, yeah.
Yes.
No, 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 no. Ang huling movie na napanood ko ay World's End. Hindi dahil isa siya sa paborito ko, dahil pinapanood lang No, dahil pinapanood dahil pinapanood lang ng tatay ko, tapos tapos napadaan lang ako, so nakinood na lang din ako.
Dahil nerd siya. Dahil nerd siya. Nerd! I go to the gym. I gym often para pogi, you know.
Mm.
And I shoot hoops. Nag-basketball ako paminsan-minsan. Mm. Michael Jackson.
Mm. Ma- ma- mali ata.
Uh, ay.
Oo.
Okay, tapos yung isa, I make music. So, I drop some pretty hard beats. Wait, wait, ah, oh.
Gaming. Kaya kasi, masaya kasi gaming, mas lalo na pagkasama mga iba mong katropa. Solid bonding experience. Ang uh, theme song ng buhay ko ngayon na nakakapag-motivate sa akin ay All I Want by A Day to Remember. Kasi rockista, rockista din ako.
Oh, rockista na nerd.
Oh, sige. Rockista na nerd.
Uh, headbang nga, headbang, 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 headbang.
Ano nga?
Oh, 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 oh. Yung akin naman, siguro off the top of my head is Everlong by the Foo Fighters.
Lagi rockista ka din pala eh.
Rockista rin pala ako.
Uh,
Kasi ano eh, it's, parang narinig ko yung kanta, parang natutuwa ako eh. Hello.
Power of flight. Kasi gusto ko lumipad. Parang masaya eh.
Ah, flight.
Flight. Ano sabi mo?
<laughs> Kala ko fa- power of light.
Of light?
<laughs> Akala ko parang kinokontrol mo yung araw, no?
Grabe. Wushing!
Sa akin, ano, telekinesis.
Grabe.
Kasi other than me being a gym bro, tinatamad din ako minsan. So, ang sarap niyan parang iabot ng remote, gano'n lang. Huh? O, diba? Sa akin na yung remote.
Tapos pwede, pwede mo buhatin yung weights gamit ng utak mo.
Yun nga, gano'n lang ako.
Gagano ka lang.
Deadlift ko, two twenty-five.
Oh.
Pero no hands.
No hands, no hands deadlift.
No hands deadlift.
Hashtag laban lang kasi ayun, laban lang sa lahat ng aspeto ng buhay, isa sa work, sa studies, sa wrestling, lalo na. Ayun, laban lang.
I think mag-agree ako sa tropa ko dito. Hashtag laban lang. Kung ano man yung mga din, pinagdadaanan nyo ngayon. Hashtag laban lang.
Hmm, sapakin nyo sa mukha.
Sapakin nyo lahat ng problema nyo.
Pero, pero wag sa M W F kasi bawal yun sa Manila Rules.
Uh, Manila rules.
Ganun, ganun mo. Elbow sa mukha.
I-elbow nyo sa mukha.
Ayun.
Ayun, i-elbow sa mukha. Sipa sa mukha. Papagawa ako ng wrestling gear. Ayan, so may pang wrestling gear na ako, tapos meron pa akong pang nutrition. Mga bibili ako ng mga chicken breast, mga whey protein, mga ganun.
Omsim. Omsim.
Mga creatine, ke- keratin smooth. Ayun.
Alam mo yun din naman naisip ko, yung gear, lahat, yung mga kailangan ko para sa wrestling journey namin. Pero ang pangalawa kong gusto kong gawin, syempre nakahati na yun, ay bibili ako ng mga regalo para sa mga minamahal ko. Siyempre sa pamilya ko, syempre.
Wow! So meron ako niyan.
Tsaka sa mga katropa ko.
Wow!
Yung, pero syempre kasama ka na dun.
Yeah!
Bilang kita.
Oh! Okay, gear tsaka wrestling, ano, tsaka Mazda Miata yung akin.
Hindi ata kasya yun sa one million pesos.
Kasya yung, alam mo magkano lang yung Miata ngayon?
Magkano ba?
Mga seven, oh, ano, gulong, gulong ng Miata yung bibilin ko. <laughs> Ganito kasi yan, Kapa-Feds, no? Kahit pangit ka, pero well, mukha maganda yung, kahit hindi yung ano, yung mukha lang galing sa ano, laundry. O yun lang, yun lang aking ano. Maligo kayo.
Maligo kayo. Kurt!
Maligo kayo. Kurt!
Maligo ka, Kurt!
Kurt! Kurt! Asa Kabitenyo.
Chef, ah, sa Caviteño, ang paboritong uh, Cavite tradition ay syempre ang sayaw namin bilang Caviteño, ang magbakte.
Patingin, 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 patingin.
Ang magbakte. Mm.
Uh, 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 uh.
Oh. Ayan.
Panis, panis kayo.
I, ano, syempre, wrestler, dancer, di ba?
Wrestler yan, dancer pa.
Like my coach, like si...
Oh, oh, hands up!
Uh, lahat kami sa Barangay Bagsakan dancer. Iba-iba pa style to. Alright, mga katropa, maraming salamat sa pagnood ng video and sa pagnood ng answers namin sa Slambook Questions. May, may final words ka ba?
Maligo kayo.
Bye!
Bye!